Titigan mo mula ulo hanggang paa, okay lang naman yan. Pwede mong hawakan, amuyin. Pwede mo rin kausapin, meron kang pagkakataong magtanong ng isa lamang. No follow-up question.
Tingnan mo yung mga tindigan.
Ate, pwede ko bang makita ang iyong kamay?
Yan, oh.
Ay, choreographer yan, kaya yung kamay niyan, tignan mo, puro paltos.
Oh.
Ganun siya mag-
<laughs> Ganun ba? Tsaka kita mo na yung pagtaas sa kamay.
Pwede ko ba hawakan ito pong trolley?
Bakit kamay? Bakit mo titignan ng kamay, David?
Yung kasi napanood ko sa ano eh, sa, sa
Saan?
Saan?
TikTok.
Na?
Titignan yung kamay.
Ah, ito.
Eh, ibang trabaho naman yun. <laughs>
Yung mga manual labor.
<laughs> Hindi, titignan ko yung calves niya.
Oo.
Alin?
Kasi kapag, ano, kapag uh, dancer ka, matigas yung, ay, malaki yung calves mo.
Pag dancer.
Ano yan? Ano yan sa Cavs?
Ano yung
Ah.
Calves.
calf?
May problema
Yung,
Ito, ito, dito.
ka.
uh, et, eto.
Sa bibinte. Ayan.
Yan, binte.
Calves.
Oo. Nagwa-warmers.
Ay, athlete to.
Hoy!
Oh.
Foot lang, athlete's foot. <laughs> Malaki yung ganito dapat.
Oo.
Mm, patingin nga.
Pwede bang matingnan po?
Oh.
Oh.
Ay, at saka, ang pinakagusto ko L G B T yung ano niya,
<laughs>
<laughs> Stop.
<laughs> yung medyas niya.
Yes, yeah.
Ah.
Ganyan. Gusto mo siyang mag, gusto mo magtanong, pwede kang magtanong ng isa.
Sige. Uh, ano yung challenges na na-encounter mo sa pagiging choreographer?
Ang tare, pang pageant yung tanong.
Oo.
<laughs> What are the challenges that uh, what are the challenges that uh, you're ano mga tina- tinanggap mong ano?
Encounter.
<laughs>
Pinakamahirap mong ano.
What challenges have you been facing as a breadwinner?
As a breadwinner and a choreographer.
As a choreographer
Choreographer, choreographer.
Yes.
that happens to be a breadwinner. <laughs>
<laughs> So as a choreographer, uh, marami po. Isa po dyan yung schedule. Sumunod, um, minsan nagne-negotiate po talaga yung mga client natin regarding your talent fee. Yes.
May tawad eh, no?
Yung tawad.
Oh.
Opo.
Oo.
Negotiation.
Tawad.
Nakakahilo pala yung nag-host ka, tapos may ganitong ilaw sa harapan.
<laughs> Nakatutok sa mata.
Nakakahilo talaga talaga.
Baka tumumba na lang tayo dito.
Nahihilo ko. Paayos ko na nga lang yung ngipin ko ulit. Light cure.
Tsaka yung kakaganon, parang tinatawag ako.
Oo.
Malamig.
Tapos kausap ko, gusto ko siyang deadmahin.
Hi, Doc Nico.
Hindi ko ma-deadma. Ang sakit. Kaya kung dito na ako tumitingin. Tumingin ako kay David, puro puti na yung nakikita ko. So, ang challenges daw yung schedule, tapos yung
Uh, client, tawad.
Budget.
tumatawad na ano.
Uh.
Magkano yung ano?
Ay,
Ay,
Ay, no follow-up.
isa lang.
wala na.
Isa lang.
Wala na. Oo.
One only.
As a Boy Scout of the Philippines, hindi ka pwede mag-follow up question.
Isa lang, oo.
<laughs> Oh, dito na tayo sa pangalawa.
<laughs>
Kilatisin mo na siya, David.
Naku, mukhang mahirapan mag-angat to.
Boss, kamusta?
Naka-skinny.
Pwede ko matingnan ng iyong <laughs> binti?
Yun na ba yung tanong mo?
Binti.
Hindi, hindi pa.
Baka sumagot.
Hindi pa. Ah,
Request pa lang yun.
Baka sumagot eh.
Oo, request. Wala, pwede. Oh.
Re- ah.
Ah, okay.
Ano napansin mo? Ma- sapat ba yung laki o medyo maliit?
Medyo, medyo payat.
Pero yung kabila malaki.
Ayan. Oo.
Patingin.
Yung kaliwa <laughs> malaki.
Doon kasi siya umiikot.
Heramin niyo raw kay Karima.
Ah.
I-get well soon mo naman si Khalil.
Get well soon. Ano nangyari?
Ano nangyari?
David, wag ka maniwala.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Naniwala si David. Naniwala si David.
Wag!
Sabi ni David, ano nangyari?
Sabi kayo kay Ate Kim.
At least concerned.
Di ba mukhang may nangyari?
Concerned siya.
Aminin mo.
Pero yung concern,
Concerned.
Sinemento kasi yung legs niya.
Oo.
Bakit na simento? Ay, sorry.
Ano naman masama doon kung hindi nilagyan ng bakal?
ikaw, ikaw mag-explain.
Ah, pang heels.
Ah.
Hindi.
Ah.
Pero at least tayo pumapasok siya kahit na yun, pumapasok pa rin.
Oh, grabe.
Tsaka nakakalakad siya.
Professional eh.
O,
Oh.
Oo.
nakakalak.
Oo.
Pero at least pumapasok siya.
Punta tayong, ano, oo, punta tayong Blue Water Days, Papa.
Dedicated, oo.
Foot massage na lang tayo mamaya.
Tama, tama.
<laughs> Ah,
Kailan pa ba yan?
<laughs>
<laughs> hindi ko na rin sure.
Actually, kahapon lang.
Ah, kahapon.
Pero kahapon,
Monday, Monday.
Pero kahapon mas severe pa yung case.
oo.
At least ngayon nawala na yung maga dito.
Um, basta mamaya, David, sign mo yung cast ko, ah.
Oo.
Hindi.
Si, ah, niloloko niyo lang pala siya dahil may, violet, may violet.
Ngayon, David, ngayon mo lang na-realize.
Akala ko totoo.
Pero uh, now I know.
Bait ni David.
Mabait kasi itong batang to. Mapag, ma- madali, magta, na, mapagtiwala siya sa kapwa.
Oo, mabait. Oo.
Bakit kapag...
Boy Scout nga.
Boy Scout siya. Walang iniisip na masama sa kapwa.
Siyempre, pag Boy Scout. Correct.
Sincero.
Ang gusto makatulong, di ba?
Oo. Niloloko lang namin kasi ganyan ang uso ngayon. Y- yung, yung turtleneck ng damit mo, sa baba mo ilalagay.
Ah.
Yes.
<laughs>
Stella McCartney yan. Anak ni Paul McCartney ng The Beatles.
Wow.
Che.
Sana, sana gumaling ka na. <laughs>
Yun pa rin yun.
Ang mahalaga, you care for me, David.
Yeah.
Yes.
I will remember forever.
Nandiyan ko pa pala. Sana sumayaw-sayaw ko muna habang may
Nandiyan ka ba?
Hindi pa, hindi pa siya nakikilatis masyado.
ginagawa kami. Ay, wait lang. Ay, ang laki naman ng langaw na.
Eh, sa pangaw!
It's a bangaw, ha?
Oh.
It's a drone.
May tanong ka sa kanya, David.
Pwede mo ba akong ano, ah, turuan sumayaw?
Hindi, mamaya yon sa
Ay, mamaya yun.
Ay, bawal.
kilos. Kilos yon sa
Sasayaw siya.
Bawal. Sige.
kilos.
Naku, hindi mo napanood sa TikTok yun. Sumasayaw sila sa second lang.
Oo, oo nga eh.
Hanggang kilatis lang yun naman.
Sige, um, p- pwede ba ligawan ng choreographer yung mga estudyante?
Wow.
Ay, magandang
Ah, ganda yung tanong, ha?
Wow. Pwede ba ligawan ng leading man yung leading lady?
tanong. Hindi ka pwede magtanong. Siya lang ang pwede magtanong.
Ano ba?
Tama ba back to you, ah? Tama back to you, ah?
Pwede ba ligawan ng leading man yung leading lady kahit bagong hiwalay pala yung gano'n?
Ala.
<laughs>
Sino ba yan?
Sagot, sagot. Sabi nila may three-month rule daw, pero hindi naman natin alam kung sino kasi nagpauso nun.
Three months.
Oo nga.
Di ba si John Lloyd sa ano, One More
<laughs> Si John Lloyd, oo.
Oo, sa
Chance?
May alam
Pero
pelikula na yun.
niya.
namumula yung tenga mo, ah.
Eh kasi yung ilaw.
Baka nadikit sa ilaw, nadikit sa ilaw.
Maka, medyo maka...
Oo, ito yan. Huwag kang mamadidit. Mainit kasi ito.
Ah.
Oo, nakakatunaw ng ano yan. Tutuli. So, ang pwede, pwede ba yan? Pwede daw bang manligaw yung choreographer sa kanyang mga ano, tinuturuan?
Hindi po. Hindi po kasi po, um, bilang professional coach, um, kailangan maging maging ano ka sa maging magandang halimbawa ka sa mga estudyante mo na hindi dapat Kasi po, pag nagtuturo ka, ah, maraming ilangan yan or magkakaroon ng favoritism sa mga students.
Mm.
So, para magiging unfair yon sa mga estudyante na mag, magkakaroon ka ng atensyon sa iisa lang. So, hindi po talaga ina-allow yun even sa school.
Oh.
Oo.
Oh.
Oo.
Pag
Pag-uwi. Baka pag pag-uwi.
Ay.
Ay, doon
Wala, wala, wala. Isa lang, isang ano lang, isang tanong lang.
Nakakaantok din pala yung pag matagal mo siyang tinititigan.
Huwag mo
Nakakaantok. Pero ba't yung mga saklap nakikita ko buhay na buhay pag hinahawakan?
Ah, talaga? Iba naman kasi yun. Iba naman kasi. Yung gina- sumasama sa ilaw.
Si Teddy sa Hong Kong.
Teddy! Teddy! Ano ginagawa mo sa ilaw?
Hoy! Hoy, atin-atin lang yon.
Sinasayawan eh. Sinayawan yung ilaw eh.
Walang ganun, ha?
Pumunta pa sa tapat ng D J.
Hoy! May video. Atin-atin lang yon.
Okay, anyway, thank you. Solve ka naman sa sinabi niya. Pero ito, unethical nga naman kung liligawan mo yung ano.
Eh, oo, tama naman.
Oo. Doon tayo sa pang...
Professional siguro.
Mukhang, mukhang ano to, O F W si Kuya. No? <laughs> Yung, kaluk, yung balikbayan, kasi ma-jacket, malamig sa eroplano.
Oo, correct. Yes.
Parang idol niya si Andrew E. Ganun. Bakit?
Yes, Daddy.
Lalo na nung nag-sample siya.
Eh, okay, gumano eh.
Para malaman natin. Pakanti na.
Hey!
Si Andrew gumaganon.
Bagong Pilipino, bagong muka.
Hey! Hey!
May prinsipyo, may isang salita.
Yeah. Oh. Yeah.
Yo!
Yeah.
Kaibigan ko, kaibigan mo.
Kaibigan ko! Hey!
Shorty got low, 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 low. Oy. Ah, kala mo hindi kaya ni David yan, kaya ni David.
Ah. Paano nga, David?
Low, low, low.
Low, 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 low.
Uy, turuan mo, oh, Bong!
Grabe kayo kay David.
Turuan mo. Kuya Bong, Kuya mo, Bong, tuturuan ka.
Kuya Bong, paturo naman.
Forward.
Nako, yan talaga magagamit mo yan pag may program sa camping ng mga Boy Scout. Yung mga ganyan.
Natututo na si Kuya David.
Oh, malaking bagay yun.
Ay, masaya, may bonfire,
Kaya
Yes.
program.
init yung katawan ni Dave para mas lumambot yung kanta, kanta niya, sayaw
Magpapaapoy.
Lalo siyang namula.
niya. Oo.
Lalo siyang namula.
<laughs>
Pero pa, pwede ba sample, ganun ka lang, ganun? Oh!
Eh, yeah.
Siya nga!
Eh,
Hey!
Yeah!
Yeah, kahit di siya nagsasalita, parang may sinasabi siya. Parang sinasabi niya sa atin na, be fresh, malamig sa
Ano?
lamig sa bibig.
bibig ko, be fresh. Anong tanong mo sa kanya, David?
Oh?
Pwede ito.
<laughs> Tin-
Ano inawa ka? Ay, di siya pwedeng magsayaw.
Bakit?
Kabuwanan yan. <laughs> Nagdadalang tao.
This.
Um, kailangan nag, ano, nag, uh, simula maging isang choreographer?
Nagsimula po ako ng pagtuturo ng sayaw nung una po naging member ako ng dance group ng school. Since graduate na ako ng college, ginawa ko na siyang as sideline. Freelance dance choreographer sa mga company, sa mga school, and kung saan po ako nagtatrabaho.
Mm.
Di pareho yung sapatos niya, no?
Oo, oh, style yan.
Oo.
Oo.
Style yan.
Ayan.
Magkaibang kulay.
Jugs Sukweta yan.
Dan, parang dance.
Oh, outfit check!
Outfit check. Oh,
Oh!
Sorry.
yeah.
Outfit check!
Ah!
Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay.
Camouflage na, pa, na puffer jacket, hoodie, joggers na Adidas.
Eh, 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 eh,
Oh, tapos Nike.
eh.
Red sa kanan.
Yes, tapos yung mukha second hand.
Mukha second hand.
Hoy! Charot lang. Halika na doon tayo, David.
Alright.
Kinilatis mo silang tatlo. Ano mga napansin mo sa kanila?
Lahat sila ay ano, nakapormang pang-dancer talaga.
Oo, choreographer ba?
Ano bang hinahanap mo para mapatunayan mo, ah, ito choreographer ito. Ano yung sa tingin mo kailangan makita mo?
Palagay ko yung datingan nila.
Ano yung dating nun? Paanong dating?
Yung may, parang may ano, swag, ganun.
Ah.
Swag.